Ng Diyos, Genesis one twenty-six, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan. No? Likhain natin ang tao ayon sa ating larawan. Hindi naman ho pwedeng lumikha ang anghel, no? Ang Diyos lang po ang may kapangyarihang lumikha. Hindi ho pwedeng anghel ang kanyang kausap dahil kung kasamang co-maker ang mga anghel. Hindi ho. Ang kausap po niya doon, ang nag-uusap po doon, ang Ama, Anak, ang Espiritu Santo. Likhain natin ang tao, no, gaya sa ng ating larawan. Very personal, no? Gusto ho niya magkaroon ng extension, no, uh, sa atin po. Kaya ayan, uh, lahat po ng sinasabi po ng Diyos ay totoo. Ngayon, bumaba ang ating Panginoong Jesus. At ang sabi ng ating Panginoong Jesus, siya po ang daan, ang katotohanan, binanggit yung truth, yung katotohanan at ang buhay. Ngayon, si Kristo may sinasabing katotohanan. Si Buddha may sinasabing katotohanan. Si Muhammad may sinasabing katotohanan. Ngayon, kanino katotohanan ka makikinig? Di ba? Kung si Kristo ang pinanggagalingan ng ating katotohanan, praise God. Kasi bakit? Lahat ng sinabi ni Kristo totoong mangyayari. Nangyari, nangyari noon, nangyayari at mangyayari lahat ng sinabi ng ating Panginoong Hesu Kristo. Bakit? Dahil nga po siya yung truth, siya po yung katotohanan. Lahat ng pangako ni Kristo, mangyayari lahat. Amen? Wala kang dapat ipag-alinlangan dahil katotohanan mismo ang ating pong uh, ating sinasampalatayanan. Kasi siya ang source of truth. I am the way, ako ang daan, ang katotohanan. Kung tayo po ay sasampalataya kay Kristo na siyang katotohanan, wala tayong ikaliligaw. Amen. Amen. Hindi natin kailangan lumapit kay ganito, hindi natin kailangan pumunta sa ganito, hindi natin kailangan magbigay ng ganito. Mga kapatid, hindi ho nakukuha sa ganon ang kaligtasan. Ang kaligtasan po ay nakukuha sa pagsampalataya kay Kristo. Pero siyempre, bago ka sasampalataya, ano muna makikita mo sa sarili mo? Kasalanan. So dapat tayo humingi ng tawad, no, sa ating mga kasalanan at sumampalataya tayo kay Kristo. Amen? Hindi ho pwedeng sasampalataya ka pero wala kang nakikitang kasalanan. Hindi ho, hindi ho yun nagtutugma. Dahil bakit mo hahanapin si Kristo? Bakit ka sasampalataya sa Kanya eh hindi mo naman nakikita makasalanan ka? Tama? Eh sino ba si Kristo? Tagapagligtas ng ating mga kasalanan. So ibig sabihin, bago ka, bago ka sumampalataya sa Kanya, ano yung una natin gagawin muna? Ano po? Magsisi.
Tama po ba? Kasi bakit? Ano bang ha- anong habol mo? O ano ba yung hinahanap mo kay Kristo? Ano yung pinangahawakan hawakan mo sa Kanya? Na siya yung tagapagligtas ng aking mga kasalanan. So, ibig sabihin, meron kang pagkilala na hindi ka karapat-dapat dahil tayo'y makasalanan. At kung yayakapin ko si Kristo at sasampalataya ako sa Kanya, ang unang uutal sa aking bibig, patawad po sa aking mga nagawang kasalanan kasi yun yung dahilan kung bakit po kayo namatay. Yes. O kaya nga ho sabi ho ng apostol, tayo po'y humingi ng tawad at sumampalataya. No? Hindi ho pwedeng hindi ho pwedeng walang paghingi ng tawad. Okay, pero ang kaligtasan po, pananampalataya lamang ha, wala pong only by faith alone. Okay? Kumbaga yung ating paghingi ng tawad ay bunga ng ating tatanggapin o ng ating tinanggap. Okay? Dahil tinanggap po natin ng na ganun pala ang hiwaga at regalo ng Diyos para sa akin. No? So, syempre, magiging bunga na lang nun yung humingi tayo ng tawad, gumawa tayo ng mabuti, pag tayo magkamali, tayo magsisi, no? So, ulitin ko, so ano yung sinasabing katotohanan ni Buddha? Ano sinasabing katotohanan ni Muhammad? Pwede bang mangyari yung katotohanan nila at the same time, yung katotohanan ng ating Panginoong Jesus? Hindi ho, isang katotohanan lang ho ang mangyayari. Isa lang ho, hindi ho pwedeng totoo lahat yung katotohanan. Hindi ho, isa lang ho ang katotohanan. Isa lang ho ang daan ng kaligtasan. Kaya napaka-critical ho ng bagay po na to mga kapatid dahil do or die ho ito. Hindi ho pwedeng pag nagkamali tayo, ay sige, ulit po ako. Hindi na ho. It's do or die. Kung mali ang sinampalatayanan, sinampalatayanan po natin, kaya ho magsusubsob ho tayo sa pag, pag, pagsasagawa ng ating pananampalataya dun sa maling bagay na wala hong mangyayari. Bakit? Sa, sino, paano ka naligtas dun sa ginagawa mo? Dun sa paghila-hila halimbawa, pa, saan, anong kinalaman nun sa pagliligtas? Di ba? Anong, anong connect nun sa kaligtasan? Wala. So, kayo po ba'y masaya mga kapatid na ang ating pong pinangahawakan ay ang katotohanan mismo? O kayo rin po'y nalulungkot na bagamat nasa sa ating harapan ng katotohanan, ay hindi ho natin nagagawa yung tamang pag-iingat at tamang pagpapahalaga dito. Wala na sumagot.
No? Mga kapatid, ang gusto lang pong iwan sa atin, no, kasama rin po ako, pahalagahan po natin ang pananampalataya na ating pong tinanggap.
Amen.
Pahalagahan po natin, pagyamanin ho natin. Magpasalamat tayo na may mga ginagamit ang Panginoon para tayo magpaalala. No?